Dito tayo sa Martesem. So yan, bago Martesio Bar and Cafe. Wala dati yan. Yan. Picture lang na natin si Atake. So si Cielo Alto, try natin akyatin. Tara, akyat tayo kay Cielo Alto. May curious ako dito kay Cielo Alto eh. Tara. Check this out. Ay, sir? Ayan, may sticker na si sir. So, post ko lang to sa page ko sa YouTube. Kasi ma'am, kasama si ma'am, no? <laughs> Alright. Oh, ito. 1, 2. Alright. Thank you, boss. Oh. Thank you, thank you. So, ito yung daanan palabas ng Cielo Alto. Ayan.
Dito makakababa yung
Ayan. Daanan to palabas ng Cielo Alto. Akyat na tayo. Sa Marilaque na. Yan daanan dito. Rough road. Ayan o. Kanina medyo madulas. Kaya dandaan tayo. Ngayon medyo tuyo na. Pero dandaan pa rin. So punahin na natin yan. Dandaan lang dito sa mga ganito oh. Medyo madulas din to eh oh. Sa mga nagtitrail, may daanan na ganyan sa gitna. Yan, yan na lang pag ano nyo.
Semi-off-road si Atake. Sugod na sugod, Atake. Ah. Saglit lang naman. Woo! Wala ka, boys. So, dito tayo sa Cielo Alto. Eh, umulan, umulan. <laughs> Umulan. So, 1 o'clock na, past 1 na. So, kain muna tayo. Ayan oh. Pasilip muna. Oh, yun oh, ganda oh. Ayan. Ikutin natin mamaya yan, kain lang tayo. Umulan eh. Yun oh, malaki naman parking. Ito, parkingan ng motor, social oh. Parkingan ng motor oh, di ba? Pang riders talaga, lupit. Hindi ayaw nilang mabasa yung motor nyo. Mga sasakyan na sa labas, ano na yan. <laughs> Okay lang yan, sasakyan naman yan. Okay mabasa. Alright. Ayan oh. Ayos dito, ayos dito. So, kain muna tayo. Alright. Cielo Alto. So, alright. Ang ganda. Yung ganda pa ng ano, you know. <laughs> Mamaya bigyan ko sticker. Hi. Thank you. Oh, feel na. Ah, napakarami isa. <laughs> Hanapan mo ako kasama. <laughs> Crispy pork kare-kare.
Crispy pork kare-kare.
Yan lang ba yung the best o may mas masarap pa dyan?
Sweet and sour pork, sir. O kung pao chicken, sir. Try nyo.
Alam mo, boss?
Gino, sir.
Gino, yan. Punta niyo si Gino.
Ako mag-a-assist sa inyo.
Talagang malupit mag-assist to. Dito sa Cielo Alto. Mahirap ba magpa-reserve dito?
Hindi lang, sir. Mas mura siya pag sunlight.
So, dahil maulan, sinigang na baboy tayo. Medyo 2 to 3 person, di natin kayang ubusin yan. Take out na lang natin. Yan ang presyuhan nila dyan, oh. Ayan. Yung kare-kare, 420. Crispy kare-kare.
Mamaya ikot tayo. Tapos mango shake tayo. Ooh. Oh, shoutout pala sa ADV 160 Round Table tsaka sa ADV 160 QC Chapter. Alright. So dito tayo ngayon sa Cielo Alto. So ikutin natin. Magpaalam naman tayo. Ito eh, may room din pala ito, VIP room yan. Ang ganda rin kasi yung view dyan eh, oh. Sa ilalim ng kainan. Tapos yan. So medyo tahimik lang tayo kasi baka yung iba natutulog. Exclusive kasi yan eh. No? So yung CR nila. Yan. Malinis. Tapos ang ganda ng view. Parang tingin ko sa kabila ano yan eh, Treasure Mountain yan eh. So pupuntahan natin yan. After dito, yung Treasure Mountain pupuntahan natin. Napuntahan ko na rin yan tsaka Ridges of Clouds. Pero daanan uli natin, puntahan uli natin. Medyo sementado na yata doon, dati rough road eh. So yan yung ano nila dito, yan. Yung mga cabin 12. So next time, pagbalik natin dito, baka mag-check-in tayo. Punuan kasi kaya mahirap. So siguro ito, cabin 13 siguro. Ah, meron din pala sa baba. So medyo punuan lang. Ayan, ang ganda tong... So maghanap ako ng magandang pwesto.
Ayan o. Magandang pwesto para next time. Ayan, meron din pala dito. Ayan o. Ganda rin pala dyan o. Pala yung view dyan o. Ganda o. Ayan. So may isda pala dito oh. Ayan, isda. Tapos, ito. Ito yung maganda. So, sa rates, check online na lang. Cielo Alto yung page nila. Ah, ayan. Ganda rin dun, oh. Ay, maganda to. Yan, yan, yan. Yan or eto. Basta maganda yung view. Pero kung medyo mataas, ayan oh, yun oh. Ah, meron pa sa likod eh, oh. Mamaya tingnan natin. So, libutin muna natin. Ito, medyo malilim. Ayan. So, at least, may idea na kayo. Ito yung tinatawag nila na ano, Switzerland of the Philippines. <laughs> Yan, Switzerland of the Philippines. Yan, agree ba kayo? Siyempre. Yan o. So, next time mag overnight tayo dito. Medyo ano lang eh, fully booked lang tong Cielo Alto eh. So ito, medyo solo to, oh. Ang ganda oh. Yan. Panalo siya oh. Tapos meron ditong isa. Silipin natin. Ayan oh. Ayan oh. Ganda oh. Pwede. Ito maganda, cabin 19 oh. Yan. At least nakita na natin. Diba? Yan. Relaxing din. So ayan, nakita nyo yung kabuuan. So may ginagawa pa dyan sa side na yan. May ginagawa pa. So wag lang tayo maingay kasi yung iba ay natutulog eh. O yan. So yan, yan, magandang pwesto yan. Ito din. At saka ni, lahat naman magaganda yung pwestuhan nila eh. Overlooking talaga.
Overlooking dito sa, you know, <laughs> Treasure Mountain. Oh. So tara. Treasure Mountain naman tayo, tsaka Ridges of Clouds. Tapos may cafe ano pa tayo, Pellegrin. Dito sa Boso-Boso banda. Yung sa taas, oh. So yung tanaw na tanaw yun. Ganda. So ito kinaganda ng solo ride. <laughs> Lahat pwede mong puntahan. Kahit saglitan lang. Cielo Alto. So kung hindi ako magkakamali, mga cabin sila dito, mga 20 or 23. Yan. So nagdadagdag pa sila. Yan. Let's say 25. Yan. So kaya punuan talaga. So pa-reserve kayo ng mas maaga para mabigyan kayo ng slot. Yan. Pwede walk in dito para mag-lunch. Yan. Pero minsan kasi hindi nila ina-allow na bumaba kasi exclusive lang yan para sa mga nag-check-in. So kailangan magpaalam muna. <laughs> So dito ginagawa pa dito. So ginagawa pa to eh. So abang-abangan lang natin kung ano to. Ayun ang ginagawa pa eh. Yan.
Thank you! <laughs> Ka-video. <laughs> Thank you! <laughs> Thank you, thank you!